Okay mga bro, bali meron na naman tayong gagawin isang kwan dito, dryer. Ayan, bali hinatid dito ng may-ari mga bro. Bali sabi ng may-ari ay ayaw daw umikot at umuugong lang itong kanyang dryer. So sa video ito mga bro ay sasabihin ko sa inyo yung mga dapat i-check kung ayaw umikot at umuugong lang. Sigurado kapag ka pinanood mo ito hanggang dulo ay mapapaandar mo yung dryer mo. Okay, so subukan nga natin kung talagang totoong umuugong yung dryer sabi ng may-ari. Okay, so bago natin pala testingin mga bro ay i-check natin yung kanyang cord kung mayroong resistance. Ayan. So yun, ilagay natin yung tester natin sa ohms, sa buzzer. Okay. So ayan. So yun natin mga bro yung timer ng kuha natin, dryer natin. Ayan. So lumalagitik na yung kanyang timer. So dapat mga bro kapag katinis natin dito, matic meron siyang resistance pag naka-on yung timer. If dun sa kanyang takip mga bro ay merong switch dun. Dinidin ng takip yung kanyang switch kapag nakatakip. Bali two-way ang nangyari, switch ng timer at switch ng dun sa may kanyang takip. Yan. Kapag tinatakip mo yung dryer ay tinutulak ng takip ng dryer yung ating switch. Okay, so merong resistance mga bro yung kuha natin, no? seventy ohms. Ayan. So ibig sabihin yan mga bro, pag sinaksak natin, aandar yan. Pero i-check natin kung talagang umuugong. Okay. So tanggalin natin yung tester natin dito. So lapit lang natin yung kuha natin mga bro. At isasaksak na natin. Ayan. Susubukan natin isaksak kung kuan uugong. Isaksak natin mga bro. So pakinggan natin kung uugong. So umuugong siya mga bro kapag sinasaksak ko yung kanyang female plug. Ayan o. Ayan. So kapag umuugong mga bro, ang, ang susunod na i-check natin ay yung kanyang preno. Baka lagot yung kanyang kable. Okay, so bago natin i-check yung kable ng kanyang preno ay buksan muna natin itong pinaka ano screw.
So wala na, kinalawang na. Bali hindi na kaya ng kanyang screw mga bro. So bali ang technique niyan ay ganito. Side cutter. Ayan, gaganyan natin. Tapos ganyan. Ayan. Para mapaikot yung screw. Ayan o, ganyan o. O di kaya pagitnaan nyo tapos ganun nyo lang. Ganun lang. Kapag kinalawang na yung screw. Ayan, ganyan lang o mga bro. Okay. Ayan. So tanggalin na natin. Ayan, tanggal siya. Okay, tapos tanggalin natin tong takip niya. Ayan. So mayroong uwak mga bro. Umuhuni. Ayan, so check natin mga bro yung kanyang preno kung nakapakat. So check natin yung kanyang motor kung maigpit yung kanyang ikot. So check natin. So medyo gipit mga bro, malaki yung motor ng dryer na ito oh. So check natin kung nakapakat. So maluwag naman mga bro. Oh. Ayan oh, maluwag. Umiikot naman siya. Ayan oh. Oh. Ibig sabihin mga bro, okay naman yung kable ng kanyang preno. Bali ito yung kable ng kanyang preno mga bro. Ayan, okay naman, hindi naman lagot, hindi naman nakapakat yung kanyang preno. So good yung na-check natin yan na mga bro. Ang susunod naman ay yung kanyang kapasitor. So yung preno mga bro, kapag uh, nakapakat yan ay yan yung isang dahilan kung bakit umuugong yung ating motor ng dryer. Yan, tandaan nyo mga bro. Pagka nalagot yung kable ng preno ng dryer natin ay papakat yung ano, papakat yung preno sa lining ng motor ng dryer natin, kaya pipigilin niya yung pag-ikot, kaya umuugong at ayaw umikot. Okay, so good siya mga bro, hindi siya nakapakat. Ang susunod na i-check natin ay yung capacitor natin. So baklasin natin itong pinaka-wiring. Ayan. So bali ang capacitor dito mga bro ay yung kulay red. Kulay red at saka yellow. Yun ang tatanggalan natin ng... So kung mapapansin nyo, ayun yung capacitor natin. Ang kanyang kulay ng wire ay ayan o, red saka yellow. Okay, so i-check natin.
Check natin yung capacitor natin. Itong kulay yellow na ito. Ayan. Tanggalin natin yung pinaka kanya, umbrella. Tapos red. Ito. Tanggalin natin. Ayan. So bale ang gagamitin natin pag-test mga bro sa ano, capacitor ay itong kwa natin, analog multimeter natin. Check natin sa one K. Ipagdikitin natin. Tapos adjust natin sa zero. Ayan. So i-equal muna natin. Ihiwalay muna natin yung connection ng motor doon sa ating kulay yellow na capacitor para hindi magkaroon ng resistance pag tinis. Ayan. Okay, so check natin yung kuha natin, capacitor natin. Kasi kapag ka nakakonect connected ito mga bro, yung galing sa motor, papalo yan, hindi pipitik, nakapalo lang siya. Okay, so try natin kung pipitik. Ayun, pumitik, tapos bumalik sa zero. Tapos balik rin naman natin ngayon mga bro, yung polarity ng tester natin, ganyan. Yan, ito rin yung ididikit natin dito. Check natin kung pipitik. Okay, pumitik. Tapos ihang natin. Pag inulit natin, hindi na siya pipitik. Okay, yung ibig sabihin nun mga bro ay good. Good yung ating capacitor. So, ang capacitor mga bro, kapag ka may leak na yan o sira na, yan pa rin yung isang nagiging dahilan ng umuugong na motor ng ating dryer at ayaw umikot. Okay, so natapos na tayo sa capacitor mga bro. Dako naman tayo sa next step natin. Yan, so pwede na natin i-con ito. I-connecta itong ko natin. Yung tinanggal natin kanina sa linya ng motor at saka sa kwan, capacitor yan. Ang chichik naman natin dito mga bro dito sa motor natin ay itong White, red, saka yellow. Ito yung i-check natin. Ayan, dapat itong tatlong ito mga bro ay pare-parehas na may resistance yan. Papalo yan sa tester natin. Pwede rin naman sa digital mga bro ang gamitin natin. So natanggal na natin mga bro yung mga umbrella niya. I-set natin ngayon sa X one. Ayan, tandaan niyo mga bro sa X one. Okay. So dapat yung tatlo na yan, itong yellow, white, saka red ay may palo yan. So subukan natin itong yellow, white na galing sa motor. So walang palo mga bro, oh. Walang palo. Yan. Tapos isunod naman natin dito sa yellow red. So wala pa rin siyang palo. So ilipat naman natin itong tester natin dito sa white red kung may palo. So may palo siya mga bro. Yan. So ang ibig sabihin nito, ang lagot dito mga bro ay itong yellow. Kaya umuugong lang yung ating motor. So ito mga bro yung isa pang dahilan kung bakit umuugong yung motor ng dryer natin. Lagot itong winding ng motor natin dito sa kulay yellow. Ayan. So ito lang dalawa na ito yung may resistance. Dapat tong tatlong ito ay may resistance ito. Itong yellow, white, saka red. Ito. Yan. Ito yung kwan mga bro, ang sira nito, itong motor. Kaya umuugong. Ayan. So sana nasundan nyo mga bro dun sa unang sinabi natin na mga dahilan kung bakit umuugong. Yung preno, nakapakat yung preno, mahigpit yung ikot ng motor. Yan. Tapos yung capacitor, yun yung unang kwan natin, nabanggit natin bakit umuugong yung motor ng dryer natin. So ito mga bro, kapag pinalitan natin ng motor ng dryer natin, magiging okay na ito, iikot na yung motor ng dryer natin. Pero kwan mga bro, meron pa rin paraan dito eh. Pwedeng habulin yung lagot ng kwan natin, motor natin, pero fifty fifty mga bro. Yan. So hindi natin sigurado kung mahabol natin yung lagot ng dryer natin, yung pinaka-winding dun sa motor. Ayan. Okay lang sana mga bro kung ang lagot niya ay dun sa mismong joint ng tatlong wire na ito, dun sa dugtungan dun sa loob. Pero kung yung lagot niya ay nandun lang sa nakatago ganun, nagkaroon siya ng corrosion kaya nalagot, Mahirap habulin mga bro yung kanya o mahirap hanapin yung lagot ng winding ng motor ng dryer natin. Okay, ganun lang mga bro. Sana ay naisaulo nyo mga bro, at kapag ka nag-troubleshoot kayo ng kwan ninyo, dryer nyo ay maayos ninyo. Okay, so sa mga hindi pa kabisado dyan, kung mayroon kayong i-comment mga bro, magtatanong kayo sa tungkol dito sa dryer natin kung ano yung mga sira, sasagutin natin sa abot ng ating makakaya. Okay, so yun lang mga bro, at maraming salamat ulit sa inyong panonood.